Ng mga taong nakatrabaho niya at sa mata ng kanyang pamilya. Pero bukod sa mga ito, mayroon pa palang mga taong higit na nakakakilala kay Lovi.
Rhea po, Child Hope Asia. Hello.
Ang Child Hope Foundation ay isang non-government organization sa buong mundo na tumutulong suportahan ang mga batang inabuso o walang pamilyang kumakalinga. At sa aking pakikipag-usap kay Miss Teresita Silva, ang presidente ng Child Hope Foundation sa Pilipinas, nalaman ko na isa pala si Lovi sa mga taong sumusuporta sa kanilang organisasyon.
Ano ho bang klaseng pagtulong o pagsuporta ang binigay ni Lovi?
Well, he, she has really helped us uh, several times, no? Three or four times. She invited uh, around thirty to fifty street children uh, to Enchanted Kingdom three times, and then uh, one other time, uh, I think to um, S O P uh, for her birthday.
Mm-hmm. Ah, nanood, nanood sila.
Oo, they looked at that.
Aha, aha.
So uh, during these four times, she not only invited them, she gave them, you know, uh, different items, food or clothing or what.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Hindi ito isang ordinaryong araw ulit na parang gising ako sa umaga para pumunta sa trabaho. Masaya ako dahil nakasama ko kayo ngayon. Parang minsan kasi nagiging routine na lang, paulit-ulit ang ginagawa ko. Pero pag may gantong nangyayari nagaganap sa buhay ko, parang uh, mas nakaka-inspire. Um, nagpapasalamat ako pag sinasabi niyo na nai-inspire kayo um, sa buhay ko. Pero totoo niyan, kayo nagbibigay ng inspirasyon sa akin.
Bukod pa dyan, nag-donate din ng pera si Lovi para sa Child Hope Foundation nang manalo siya sa isang singing contest sa T V.
Um, well, I want to give school supplies or edu- and educational toys for Child Hope Asia Foundation.
She has contributed financially to us.
Mm-hmm. Oh, wow, that's good.
Oo, yes, she's really wonderful. I wish uh, more people like her could really know the meaning of sharing talaga.
Aha. Your message to Lovi po.
Well, as I said, na of course, um, we're so grateful na she has really uh, the heart, no? She has had the heart to reach out to our street children.
Gaano man kalayo ang ating marating at gaano man kataas ang maabot sa buhay. Para kay Lovi, mahalagang huwag makalimot sa ating pinanggalingan at manatiling nakasayad ang ating mga paa sa lupa.
Um, anong biggest learning mo, Lovi, sa lahat ng mga pinagdaanan mo?
For me kasi, you have to have um, faith. Yung faith ko kay God nandyan palagi. Kahit anong pinagdadaanan ko, kahit gaano kasakit, kailangan talaga yung na um, nandun yung relationship mo with Him. Whether you're praying or not, you know, kasi may times nakausap mo lang siya. And faith sa, sa mga taong kasama mo, your family, and people you work with.
Yeah.
You have to um, know kasi na kailangan may takot ka sa Diyos.